Nako ay eto na, dapat talagang sampulan etong si Jay Sonza at eto pang isa na nagngangalang June Abines. Eto ata yung nagpakalat ng kuno ay mga blanco nga doon sa G A A report ng twenty twenty-five. Kaya um, nadali rin ano si Digong at ipinakalat din. Ganyan po kalala ang mga diehard. Walang sariling kaisipan, namumuhay sa kasinungalingan, namumuhay sa kadiliman, at wala nang pag-asa na, na kahit papano ay makaaninag ng liwanag at katotohanan. Nakakaawa. Pero deserve nyo yan eh. Pinili nyo yan kasi akala nyo, um, akala nyo, diyan giginhawa ang buhay nyo. Pero totoo, minsan talagang naging sagana ka. Malaki ang bayad sa mga ganitong klaseng tao eh. 'Di ba? Katulad ni Mister Jay Sonza. Pero hindi kasi yan pangmatagalan. At ang ibig sabihin din yan, hindi kayo kumpiyansa sa mga abilidad nyo, kaya kayo'y napasok sa mga ganyang klaseng trabaho sa social media. Magpakalat ng kasinungalingan, magpagamit sa mga politiko katulad ng mga Duterte. Yun ang punto natin doon. Ito kasi yung unang post na nung si Jay Sonza, siya ang nag-post. Siyempre, ang iisipin ng mga kuno ay galit kay General Torre, yun nga, kinarma na daw. Kasi pinost na daw si Mister Jay Sonza na na ospital. Nagsimula na daw na magbaba ng kaparusahan ang ama. Hmm, di ba ang kapal ng mukha? Talaga lang. Sa mga taong umabuso sa kapangyarihan at nagmalabis sa mga inosenteng religious missionary ng K O J C. Isinugod nga daw sa pagamutan na si uh, General Torre. Yan po ang, ang post na si Mister Jay Sonza. So siya ang unang post or unang nag-post netong kuno ay pagkaka-ospital nga ni General Torre. At ang isa pa ay etong si June Abines nga. So ayan, ito po yung picture na tila kahawig talaga nga ni, ni General Torre etong nasa sa hospital. Pero kinumpirma po ni General Torre na ito ay fake news, hindi ito totoo, nabagabag, na alarma ang kanyang pamilya. Maraming nagtatanong sa kanya kung anong nangyari sa kanya. So ito po ay, kung tutuusin, malaking abala ito, ano ho, sa uh, or kay General Torre dahil maraming nag-alala, kailangan niya magpaliwanag, kailangan niya i-comfort at ayusin kung bakit may kumakalat nga na ganon. So posibleng ito ay um, uh, under cyber libel kung talagang kakasuhan nga ni, ni General Torre etong mga nagpakalat ng fake news na ito. Ulitin ko, hindi po ito bago sa mga katulad ni Mister Jay Sonza. Kung nakikinig ka, Mister Jay Sonza, Talaga ba? Hindi kayo nahihiya sa mga kamag-anak nyo? Sa mga nasa paligid nyo? Na halos araw-araw, fake news ang nasa post nyo? Kasi malaking panggagago po yan sa mga kababayan natin. Ginagago nyo po ang mga kababayan natin. Sinasamantala nyo po ang kahinaan at pagiging uto-uto ng mga followers nyo. Akala nyo talaga, you have the power of the media, of social media, yung presence nyo sa social media is influ- can, can influence our kababayans. Hindi, nakakasira po kayo. Binabaluktot nyo ang kaisipan ng mga kababayan natin. So ang mga katulad nyo sana, Mister Jay Sonza, walang puwang sa social media. Good luck.